Ni-eskwela ta dili lang aron makat-on, but ni-eskwela ta to be able to compete in this world. This is a reality. Everywhere we compete. Bisan sud sa atong balay, nakig-compete sa atong mga igsuon. Sa atong mga silingan gani makig-compete ta. Samot na diha sa eskwelahan. Basin moingon mo nga wala man mi nagki-compete, no, we are always competing with each other. Labi na nga mi-enroll ka sa eskwelahan, kanang imong classmate competition na automatic. Kay ni-graduate ninyo, kung unsa man kurso nga imong gikuha, kompetensya na inig pang-apply. Kung magnegosyo magana na siya, kompetensya gyapon na siya. Mas daghan og kompetensya ang negosyo. So, one time nakadawat ko og message. Kadawat ko nga message nga ningon, unsay mo'y kasulti ani nga card or nga grade? Kay kung inyo makita ang card, karon niya first quarter rating ni 2024-2025 nga school year. Ang kinababuan nga subject is Filipino, 75. Ug ang tanan nga nagsunod nga subjects, line of 9, 90, 94, 96, 91, 90, 95, 93, 92, 92, 93, 93. Ug kana yung Filipino ang 75. Kanang imong grado says a lot about your character. Dili na kay kamao lang ka. Siyempre, apil ang dali ka maka-answer or dali ka makahinumdom, memory recall. Pero apil sa grado, labi na sa high school na, senior high school na, ug sa college na, kung are you competitive or not. Apil sa grado ang are you responsible? Are you disciplined? Are you willing to sacrifice and go through all the trouble to just to get the high score? Apil gani ana ang can you communicate properly and do you have good human relations? Naa ba kay good habits in studying and good attitude? Apil din na, sir. Sa tinuod lang, apil na. Kay niskwela ta dili lang aron makat-on. Niskwela ta kay manarbaho ta puhon. Kung makamatikod mo sa senior high school, naa nay mga strands o Giandam ang mga senior high school ana kung unsa nga kurso sa college ilang kuhaon or kung di man gay sila motiwas og college, ready na sila manarbaho. Kung di man gay sila manarbaho nya mag-abli sila og ilang kaugalingong negosyo, kaya na nila mopadagan sa ilang kaugalingong negosyo. Pero kabalo ba mo nga ang negosyo, competition, mas dako ang competition sa negosyo? Pag abli og barbecuehan, igsunod adlaw na mamaligyag laing barbecue. Competition to. Bisag asa na competition. Dili ra na sports ang competition ha. Competition ang imong classmate ini graduate na. Kung mag-engineer na, tanan imong classmate mga apply po na. Kung asa ka mga apply, classmate gud mo. So pareha mo local area. Competition na pirmi. Ug ang grado nimo maoy iilhanan kung angay ba ka or mas labaw pa ba ka sa ubang competitions. So bilib ko sa maestra nga naghatag aning graduha 75. Ngano man, akong gireplyan ang nag-send kung unsa kuno akong ika-comment ani nga grado. So ako siyang giingnan nga adtuwa sana. Usa pa na ko imo anog vlog. Kay ganahan ko makabaw kung nganong 75 ang grado. So giadto og nakigistorya ko sa nag-send ani. Gitagaan siya chance sa maestra to submit all the requirements needed to complete the grade. Pero tinghimo na lang og grado, wala ni hatag ang bata. Mao nang salute ko sa teacher ani. Kay naa siya prinsipyo. No? Og gani wala pa siya ni hatag ani nga grado. Gitagaan niya chance ang bata. Ang uban na mahadlok mo hatag og nga na limang ka siya rin nag 75. Ma'am or sir, kung ipatawag ka sa district or sa division, barugi, ma'am. Kay aron masabtan sa mga estudyante karon nga ang imong nadawat nga score or grado ang imo nang binuhatan, ang imo nang performance. Kami lay murag nag-record, pero inyo hagi ng performance. No, pag-abot niyo sa eskwelahan, gi-identify kung kinsay maayo o kinsay di. So kani nga grado, unsa inyo kasulti kung imo ng anak or kung teacher ka, unsa imo kasulti ani?